Kebol. So ayan, may tortillas na tortillo na isda. Yung ginanga. Ayan. Paksiw. Tapos may pinirito. Prito mga kebol. Oh. Crispy oh. Crispy. Siyempre, hindi masarap kumain pag wala tayong sili. Dalawa sila. Dalawa. Bago ang kain natin ay mga kebol, isang ano. Yun, kain tayo mga kebol. No. Sili verde. Oh. The best. Bawang mga idol. Napakasarap kumain mga kibol pag tig-ulan. Bago may ginanga kang isda, bago may sili. Suabe. Sarap. Tinitipid ko mga kabal yung sili. Ito lang sili ko, dadalawang piraso na lang. Sip-sip ang mata. The best talaga mga kabal. Sarap kumain.